Hi guys. Um, di masabot ang panahon namo ay makalilibog, makabubuang. Gahapon guys, tugnaw sa buntag. Karon na pud tugnaw sa buntag, dayon init. Nga di ka makasabot ang atong mga tanom pod guys, mataranta pod. O atong kuan oh, ang ganas, ang kamote guys nalaya. Mura siya nakuan guys oh, nag na mura siya nakuan sa tugnaw, kanang tugnaw forty-nine gid ni ganina, unsa ba? Unya karon nag-init. Di makasabot, dili masabtan ang panahon. Guys, naglabong na pud atong bayabas oh. Naglabong na siya. Nya nigawas na guys, ako na mo gawas guys, gilaay, gilaay si pobre nga bindahaw. So nigawas lang ko guys kay nanglaba ko niya. Samtang gapaabot ko sa ano, sa washing, sa washer, mahuman nagwashing ba. Na ako diri nanubig kay ang mga tanom mo oh. Miss kay okay na tong panahon guys, init na. Nitugnaw na pud ni, wa jud. Atong kuan guys, basukini gahapon guys, nagkuha ko gahapon dag isa. Nanapoy mo kuan guys oh. Nanapoy kuhaonon guys. Magkuha ta na ato nang kuhaon nya dito pod sa pikas guys. Kani silang duha maglumba pod ni sila guys oh. Nara guys oh. Kuhaon na pud nato nya manubig sa ta guys kay nangalaya ang dahon sa atong balanghoy sa kamuting kahoy kay unsa man eh, unsa man ning panahon. Di masabtan. Manubig sa ata kanang kamunggay oh, nagyelo na kay kuan, di ganahag tubig nga di man gid siya kalikayan guys nga matubigan. Kay naa man siya diring dapita sa init, bantang kay sa init ba. Naman ni manubig ta guys nya tan-aw-tan-aw sad ta guys ba, basin naay halas nagtago-tago diha. Naa ra ba usahay dinhi guys, makadagan tag makadagan ta og samot, lupad gyud akong espiritu. Oh. Daghan gyud tag kamatis oh. Mao na nga manubig ta dinhing dapita kay gabi kainit. Gabi kainit naman sa drone oy. Nya magtugnaw mo na guys, di masabtan bitaw guys ang panahon. Di gid masabtan ditong dapita oh, kung naay mani. Pasirita nato og tubig para maikay unya mounit pa ni unya.
Yeah. Tubig-tubig sa ta guys, tubig-tubig gamay. Hmm. Inana diay nang kuan. Um sayote mukatay diay nagdako. No. Maghimo diay kog kuan guys, akong gamiton guys nga kanang kuan, kanang alambre akong gamiton guys kay dali ra siya naka nakakita kog alambre. Og walay akong ihikot, himuan ra nako trellis ng kuan sayote. Di masabot oy, init, init nga hangin, ambot lang makabuang ang panahon. So tubig-tubig lang ta dinhi gamay guys. Nindot na kaayo tan-awon akong garden guys, so kay dagko ng kamunggay. Kuan na kanang labong na ba? Naglabong-labong. Tubig-tubig lang ta dinhi gamay ta og Tut lang. Kuhaon nato ning sayote guys kay di ko gusto nga kanang mugdak mugwang bitaw siya. Niyara guys. Atong kuan guys, oh, cucumber guys. Dako na guys. So nagkuan sa yuta guys oh. Nagsagyad siya sa yuta guys, kuhaon nato. Oh. So yun guys. May panglaw-i na pud ta ani guys. Atong talong, uh, ang batong guys, oh, nitubo na. Nitubo na. Hala guys, hapit na. Hapit na nato ma-harvest ng kuan guys, oh, kalabasa. Kuan na siya guys, green na oh. Hapit na siya ma-harvest. Di lang na pwede tubigan, di na ganahan tubig. Adto ta sa isa ka kuan guys, sa sa, sa zucchini. Di gid ka di kani sa di ganahan og tubig. Mo di man malikayan gud. Ayun. Ay gamay pa siya guys. Di pa siya ano, gamay pa, alanganin pa. Dinhi na lang ta sa kaning isa kay nagkuan gud sa yuta guys, nagsangyad ba. Agay. Ato na ibutang dira. Dito dito sa pikas. Sa pikas, pikas. Basta naihalas ba. Kay magkuha ko kuan guys sayote. Kay maglaw-oy. Hala na apoy kuan. Oh, dako naman ang ano. Guntingan ko kaya tong isang kuan dito. Oh guys, oh na ay na. Hala na apay napay sikbo sa taas guys ay. Unya kay di man ta kaabot ani nang gamay pa man siya. Pwede na guys oh.
Mapuling man sad tani ay. Puling-puling. Ni sayote guys, kuhaon nato ni manguha tag gulay. Naman to'y daghang bungag sayote. Manguha tag sayote guys kay maglawoy. Baka makalawoy ta guys, makalawoy. Gamay-gamay pa diay sila guys. Naman yun. Ay, niyara guys. Ambot ni, ni kubol akong mga tanom guys dahil sa tugnaw ug init. So guys, oh, magkuha na pud tag sayote guys. Kay maglawoy diay ta. Nara oh. So, gusto na ko kuha ng kuan, sikwa bahala gamay. Pwede na na siya guys niya kamunggay. O di ba? Dire kaya be. Aman yun. Ay napi napi sayote guys oh na hala man yun ay gamay. Gamay pa man siya guys, gamay pa ni dire. Katong sa ibabaw kuha nato. Kaya lang di ta kaabot. Ay na. Naputol man oy. Naputol guys. Kay lisod din kulang og height. <laughs> Kulang. Kulang og height eh. Ay nara. Na ay di na ako maabot. Tiya ha. Daghang bunga ang kuan guys kanang patula. Daghang bunga pod ang kuan kaning sayote. Hala sige. Mo din ning inani ni first time gud na ako nakatan naka nakakuan sige ko tanom ka kamukuan ba sayote, pero this is my first time nga inani din ning sayote no. Ako din ni siyang ipakatay magkuan kog mga wire ba na ko'y wire man gud. So yun guys, magkuha ta og kuan kanang atong ato nang pakatayon. Dayon guys. So nanatay sayote. Nanatay ah libre ng gulay ani guys. Hala guys, ang talong diri pod ay mga tagtalong guys. See? Hala guys, oh. Ang ato ning kuhaon guys, hala. Kay dabong pa. Maglawoy ta. Mudako pa baya ni pero sangyad sa yuta. So kuhaon nato ni guys. Oh, sangyad. Sangyad ang gud sa yuta guys.
Ay sige. Daghang bunga. Oh. Daghang bunga guys oh. Wala daghan siya bunga guys. At mutubo-tubo pod siya unta siya gamay eh para ang iyang kuan ba di masangyad sa yuta. Nara oh. Naramot maklaro ba guys nga init. Oh. Kuan na yelo na atong kamatis. So yun guys, nakag makagulay ta ani. Hay, bahala gina ani guys uy. Kani pa guys oh. Mga presko atong gulay guys. Magkuha ta og udlot sa kamote guys, kuha nato ni para mudaghan. O simple-simple lang gud ang gulay guys, simpleng kinabuhi. Kaon ta og gulay. Uy, naa pa ni akong batong guys. O, di ba na ako na na-transfer. Para modaghan ang udlot ba, kuha nato ang udlot sa kamote. O, di ba? Kay kung di ni siya kuha, di ni siya modaghan. O. So na na guys, niya magkuha ta og magkuha pud tag tanglad. So yun guys. Ang siya-siya ko naman guys, makalayo, makalawoy naman ko guys niya. Kuan din siya ba, lagyan nato na siya ng sahog kanang hipon. De okay na ang paniud to guys. Ay nako, ang init, di gyud masabot ang panahon. Guys, dinhi lang tataman guys kay mag magkuan ko, maghimo ko dito akong kuanan ang sayo ang sana ang sayuti, maghimo ko og trellis. Kanang wire akong ibutang kay dali ra ang wire. Okay guys, dinhi ra tataman guys akong mga tanom oh. Nakuan sa init. Di masabot lagi guys eh, tugnaw, init, tugnaw na. Nagyelo na pud ang kalamansi kay tugnaw kay guys. Mura ra gyud nag-winter sa buntag. Okay guys, thank you for watching. Bye bye.